Ano nga ba ang mga kultura at mga tradisyon sa Pilipinas? Ibabahagi namin sa inyo ang apat na kultura at tradisyon sa Pilipinas. Bago yan, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe for more video dito sa ating channel.
Hi guys! Welcome to our channel. Ako nga po pala si Kuya Lak ninyo at ito naman si
Ako naman po pala si Gio. Sa araw na ito ay mamamahagi kami ng mga kultura at tradisyon ng Pilipinas.
Una ay ang bayanihan. Ang bayanihan ay isang sama-samang pagkilos upang tumulong sa ating bayan at mga kababayan. Halaw sa salitang bayani, maaari nating sabihin na ang bayanihan ay sama-samang pagpapakabayani. Tandaan na ang mga bayani ay ang mga Pilipino na nagmamahal sa bayan. So guys, pinapakita sa larawan ang taos-pusong pakikipagbayanihan at pagtutulungan ng mga Pilipino sa Pilipinas. Pangalawa naman guys ay ang Simbang Gabi. Ang Simbang Gabi ay isang kaugaliang pagdaraos ng Santa Misa sa Pilipinas tuwing panahon ng Kapaskuhan. Sa nakikita ninyo guys, ang Simbang Gabi ay dinadaraos lang tuwing panahon ng Kapaskuhan upang sambahin ang kapanganakan ni Jesus.
Ikatlo, Flores de Mayo. Ang Flores de Mayo ay ang pista ng bulaklak na ipinagdiriwang ng mga Pilipino sa buong buwan ng Mayo bilang pagbibigay parangal kay Birheng Maria. Bawat isang araw sa buong buwan ng Mayo ay naghahandog ng bulaklak kay Maria para sa kanyang taglay na huwarang kalinisan at kabutihan. Ikaapat, Pista. Ang pista ay isa sa mga malalaking pagdiriwang na ginugunita bawat taon sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Saan mang lugar sa kapuluan, ang mga makukulay na parada, mga katutubong seremonya, sayaw, paligsahan at masaganang handaan. Ang panahon ng kapistahan ay isa rin sa mga pinakainaabangang pagdiriwang ng mga na patuloy na dinarayo ng mga turista taon-taon.